Ayan, good morning, good morning. Maagang maagang uh, lumuwas na kami ng uh, papuntang uh, ano, uh, city. Pupunta ako doon sa aking uh, anak uh, kasi sumasabay lang ako pa, pa city. Tapos sabay din pa uwi paghapon. So ayan na, ang ganitong oras kami pumupunta doon. Time check, uh, eight o'clock in the morning. So uh, pagka ando kasi yung mga bata, uh, lalo na yung uh, bunso ko kasi six o'clock kasi yung ano niya, yung uh, biyahe namin. So nauuna ko siyang hinatid, tapos balik na naman ako. Tapos yung isa, alas diyes naman sila pupunta, alas nuwebe. Kaya ayun, decide kami na uh, kumuha na lang ng ano, ng apartment kasi yung gas, kung kukumputahin mo kasi yung gas na uh, gagastusin namin. So lalabas din parang isang uh, buong bahay din yung gagastusin. So ganun din, pa, lalo na paghapon pag nag-aantay ako, uh, ando nag-aantay lang ako sa dalawa maghapon. So dagdag uh, gastusin din sa pagkain, kakaantay. Kaya kung uh, may makita ako dun sa uh, food court na uh, tinatambayan ko sa L C C, so lagi akong bumibili ng ano, so andyan lahat, uh, yung five hundred, one thousand minsan nagagastos ko. So kaya kaya hindi mo talaga maiwasan. Kaya ang ginawa ko na lang talaga, uh, ano lang, uh, nag, uh, nakiusap nga ako sa uh, uh, papa nila na mag-ano na lang. So nung una ayaw niya. So hanggang sa pumayag naman siya kasi nung lumuwas talaga ako sa Manila, hindi niya daw kaya na maghatid sundo. So lalo na sa gabi, uh, tamad na tamad daw siya magantay sa gabi kasi hanggang seven kasi yung isa. Uh, kaya hindi niya daw maantay. Minsan seven thirty. Kaya yan, nakapag-decide din siya.
Three days later.
So ayan mga mare, hindi ko na naano yung aking ang ganap ng nakaraan na naga, ano, doon na naputol na, hindi ko na na-take yung uh, ganap ko nung araw na yon. So ito naman ngayon kay hahatid ko ngayon si Ate Salve. So paluwas siya ng Manila. Uh, may dala siyang mga alimango, hipon at saka isda. Uh, ihatid ko kasi siya sa pier. Uh, medyo late na siya. Late na ata siya. Kasi twelve ata yung ano nila, uh, sakay nila sa barko. Supposed to be ten. Dapat nasa ano na sila, ten or eleven siguro ganun. Kaso yung time na yan is nine thirty na. Kakaantay niya doon sa Alimango, uh, pauwi. Uh, uh, ayan na. Uh, dito kami kasi uh, nag-ano. So dapat magko-commute siya. Uh, nag-ano naman ako na maghatid na lang kasi uh, gagamitin ko naman yung isang sasakyan. Wala akong kasing gamitin pa uwi. Kaya ginamit na namin yung isang sasakyan. So, ayan na, mga mare, nandito na kami. Nantay ko na lang na makaano sila, makapag uh, sakay na. So, baka mauna na lang ako sa kanila. So, ayan, nauna nga na nga ako. Naiatid ko na si Ate Salve uh, sa, ano, sa pier.
Ayan, nandito ako sa Boulevard.
Ako naman, na uh, papunta ulit sa apartment. Uh, kasi, uh, magluluto naman ako doon ng tanghalian namin ng mga bata. Hindi pa kasi ako umaalis din mga mare kasi inaantay ko talaga si Ate Salve na sumakay na sa sasakyan para hindi uh, siya, ano, Um, kasi sobrang init nga mga mare. Andiyan lang naman yung ano, yung sasakyan nila sa tabi ng uh, uh, Innova. Kaya inaantay ko din siya na sumakay kasi yung uh, uh, mga dadalhin niya nandun pa sa likod ng sasakyan. So naibaba naman na, inaano ko lang baka makalimutan nila. Kaya inaantay ko pa siyang sumakay o kaya sabihin na lang niya na ano, Kasi gusto ko din makita na ano, na paalis na sila papunta, pasakay na ng barko. Hindi naman ako nagmamadali dyan kasi saglit lang naman talaga ako magluto. Eh, nag-prepare na ako kagabi ng ano, ng madali ang luto kasi alam ko nga na uh, andito si Ate Salve, baka malate ako. So kung sakasakali, nag-prepare na ako. So ayan nga, habang nag uh, uh, mag-edit sana ako ng aking vlog, narinig ko tong uh, mga parade ata. Ewan ko kung ano, kaya na-curious ako, binidyo ko. So ayan, ewan ko kung ano yan, uh, uh, puro mga motor yung nakita ko. Anong meron? So, ayan mga mare, papunta na naman ako ng city. Ba kung bakit ba naiba-vlog ko na papunta ako lagi ng city. On the way na lang lagi yung uh, aking vlog. So, ito nga, nataon nga talaga na malakas ang ulan. Ganito pala pag malakas ang ulan. So, nang isang gabi talaga, uh, hindi ko talaga kinaya yung ano, yung pagmamaneho ko. As in talaga twenty lang talaga yung takbo ng ano ko. twenty, wala pa sa twenty, parang ganon. So, parang yung uh, thirty minutes to forty minutes na bibiyahin ko, naging isa't kalahating oras. Sa sobrang lakas talaga ng ulan. Hindi ko expected talaga. First time ko talaga na magbiyahe ng ganong kalakas ang ulan. So ngayon naman na uh, maghihinay-hinay lang yung ano ko, yung uh, drive ko kasi nakikita ko talaga yung mga ano diyan sa gilid-gilid ng uh, bundok talaga na galing diyan sa mga bukid. So sobrang lakas talaga ng agos ng tubig. Uh, ngayon ko lang nakita na ganyan. Uh, parang natatakot nga akong dumaan na malakas ang ulan. So gusto ko sanang bumalik kaso malapit na nga ako sa city. So kalagitnaan ng aking biyahe, yan nga yung nakita ko. Kasi nung nasa ano ako, nandiyan pa lang ako sa, sa bahay, Uh, sobrang init pa, hindi pa naman as in, hindi mo talaga expected na umuulan sa city. So kalagitnaan ng biyahe ko, ayan na, na ano ko nga na ang lakas-lakas ng ulan. Habang nang, nasa biyahe ako, nakikita ko yung mga agos dyan sa bundok-bundok na akala mo sobrang lakas talaga na parang uh, faucet talaga, mas malakas pa sa faucet. Ayan nga oh, ang hinay-hinay ng mga ano, nakailaw na yung iba kasi sobrang lakas. Hindi, nakikita ko na talaga yung bundok. Akala ko talaga na hindi ano, habang nasa biyahe ako, akala ko ano lang, makulimlim lang. So ayun nga, and uh, ano nga, malakas nga ang ulan, as in talagang malakas. Uh, hindi ko talaga siya maano, makikita nyo dyan sa mga daan sa kalsada, as in mga tubig talaga na parang ano, parang yung galing talaga sa taas ng bundok, napakadelikado, napakadelikadong dumaan. So nakakatakot. Parang minsan na uh, pag na ano mo talaga na ano, kailangan talaga i-update mo kung uulan ba o hindi papuntang city kasi sobrang nakakatakot ng mga mare. Ganito, unang beses talaga ako nagbiyahe ng ganito kalakas ang ulan dito papuntang city kasi hindi ko pa nakita. Pero nagbiyahe ako ng isang gabi, uh, ganyan nga, hindi ko naman siya makita kasi gabi nga, uh, as in talaga hindi ko makita yung daan. Uh, hihinto na sana ako kaso may mga naka sa likod ko at saka sa harap kaya sumasabay ako doon. Hindi pwedeng wala akong kasabay kasi hindi ko talaga makikita yung daan. Buti na lang may nasa harapan ko na tricycle. Uh, doon ako, gumagayad ako, bumubuntot lang ako sa kanila para makita ko yung daan. Sobrang dilim mga mare. Makikita nyo yan mamaya sa gilid. Uh, malakas yung mga ano ng tubig.
So, ayan, maulan. Sobrang lakas ng ulan. Kasi doon sa Milagros kanina, on the way ako, mainit, umiinit doon sa ano, sa Milagros while uh, crossing to Malinta, between Malinta ata yun, tapos usap, ayan, ang lakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan. Kasi talaga, ay, kailangan mo talaga maghinay-hinay sa ano, sa pagmamaneho kasi karami, kar, tignan niyo mga mare. So, ka, karam, uh, kalimitan na madadaanan mo yung ganyan. So, sobrang nakakatakot. So, ayan, nakikita niyo naman, di ba? So, ayan, nakikita niyo naman, di ba? May nakita akong bata na naliligo sa ulan. Parang nilalamig. So, ayan, nakakatakot pala pag maulan. Ngayon, na, pangalawang beses ko na tong ano, kasi kanina kasi akala ko hindi umuulan dito. So, pag ano natin ng Malinta, between Malinta, Usab, ah, ang lakas ng ulan. Kasi, syempre, dadaan ka sa gilid ng bundok. Ah, uh, isla kasi ito bundok, tapos isla, papalit nila ng dagat. Kaya ayun yung madadaanan mo. Ay, kung alam ko lang, di, hindi sana to kotse dad, ang ano, ang, ang ano, ang gagamitin ko. Kasi ito kasi mababa mga mare. So, nung ano kasi gabi na umuwi kami, so in, on the way, puro so-so. On the way kasi hindi pa siya umulan. Tapos nung ano na, nasa kalagitnaan na kami, ano na siya, ayan. So, karamihan dito na madadaanan mo, galing talaga ng bundok yung tubig. Pababa.
Pangalawang beses. On the way. Ah, on the way kasi na pauwi ako. Pauwi kami ng anak ko, ng bunso. Ayan. Hindi ko makita yung daan. As in talaga. Tapos mababa pa tong sasakyan. So, napagilid talaga kami. Napaka-delikado pala. As in talaga hindi mo na makita yung daan sa sobrang lakas ng ulan.
So ayun mga mare, mamaya ipi-playback ko ulit yung uh, nakita ko talaga sa gilid ng uh, bundok para makita nyo. Ayan, paluwas ako ng city. Habang uh, sa on the way, nakita ko talaga yung mga agos na galing dyan sa mga bundok. So, hindi ko siya talaga napansin pag nung gabi na bumiyahe ako kasi sobrang dilim nga pag malakas ang ulan. So, napakadelikado talaga. Kaya talaga yung uh, takbo mo lang talaga nasa twenty to thirty lang talaga. So, yung takbo ko talaga dyan, mga nasa twenty to thirty lang. Kasi sobrang, ayan oh, nakikita ko talaga yung mga agos ng tubig. Akala mo parang gripo siya. Galing talaga yan sa, sa bundok, sa taas ng bundok. Sobrang nakakatakot pala pag uh, maano. Kasi kanina hindi pa naman talaga umuulan sa uh, Bacolod. Tapos nung pag uh, ano ko na sa kalagitnaan na ng biyahe ko. So ayan, nakita ko medyo basa-basa yung mga daan. Tapos nung nasa kalagitnaan na ayan, andyan na pala medyo malakas na talaga yung ulan. Kaya kailangan talaga yung biyahe ko nasa twenty-two, ano lang talaga yung speed ko. twenty to thirty lang talaga. Uh, hindi ko talaga kayang ibiyahe ng ano kasi yung tubig talaga.